Si mama mo, patay na.
Putang ina mo. Palpala hayop.
Ba't mo ba ako tinutulungan?
Nagpunta, dinadala ko daw kayo.
Ano bang kasalanan ko sa'yo? Wala.
Anak, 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 wag, wag.
Kailangan ko nang tumakbo. May gagawin pa ako sa bahay.
Wag nani. Doon nani sa imo.
Ano bang kasalanan ko sa'yo? Ano ba yan?
Bigla na daw ako naglalakad-lakad.
Talaga to si Charles?
Lumipad ako sa langit, nakita ko daw.
Alam mo, pakpak kinanan.
Buti, buti din ako nahabol ng
Asan yung bunso?
Sana makabigit.
ni Ella.
Sana makabigit.
Si nanay, oh. Bigla daw siya naglalakad.
Bawal niya akong makita. At bawal ko din siya makausap.
Bigla niya daw nagiging.
Bawal niya malaman ang secret namin. Sabi ni tita, bawal niyang malaman.
Do.
Ayokong palaman sa kanya.
Kita mo.
Siya din ang may kagawa nito.
Sabi mo ka na.
Kaya ayoko sa kanya paalam to.
Tita mo ang nagiging sa akin.
Ano bang problema niya sa akin?
Kaya, ako yung nawawalis sa inyo.
Bakit niya ako hinahabol kahit alam niya naman na siya ang may gawa kung bakit ko siya iniiwasan?
Tara, punta tayo sa, ay sa baba. Mapahulog tayo, bunso. Wait lang, wait lang, wait lang. Wait lang, wait lang. Ay, ito, napahulog yung sa pinsan.
Ano bang gagawin ko? Nagagalit sa akin si Mama.
Hindi ka mamamatay.
Huwag ko daw kausapin siya eh.
Binuhay mo daw ako, tapos gagawin mo ako. Ah, binuhay kita, tapos ako yung namatay. Sambot mo daw yung
Bahala na nga, kausapin ko na si Mama. Nagkita na kami.
Miss mo na talaga ako na miss. Tapos nakita.
Nagkita na kami. Nagkita na kami ni Ella. Paano ba yan? Ay, nandito na siya sa Pilipinas. Nagulat nga ako kung bakit siya nakapunta dito eh.
Si Bunso lang sa akin ang nakakakita.
Di ba bawal dito ang makapunta ang mga ano, galing sa Japan?
Kasi siya namatay ay siya lang ang mamahalin ko, kaya siya yung minamahal ko.
Oo, nakapunta na siya dito. Why?
Ano ko to? Hala, Mama, kailangan na po namin maglinis.
Ma, paano malalaman niya ng tungkol sa sa asawa niya?
Ay, ako na malinis.
Si Mark. Kailangan natin to.
Palit lang daw tayo ng damit.
Kailangan natin itong itago sa kanya.
Tapos daw, kunyari daw, sana nakikita daw yung pinaparamdaman ko si tita mo.
Kailangan wala sa atin makarinig lahat ng kwentuhan natin dahil nandiyan na siya.
Ako muna si tita mo.
Ma, pag nagkikwentuhan tayo na nandiyan siya, hinaan mo lang ang boses mo.
Oy, mag, maglinis ka nga.
Bawal niyang marinig ito.
Nagtatago daw kayo.
Baka siya masaktan.
Papalo ko kayo. Isa, pag hindi, kita, isa, pag nakita ko kayo, papaluin ko kayo.
Sige na, mapunta na ako dun.
Tinulungan ko kayo.
Kaya ako iniiwasan ni Gells. Oo, alam ko ako may kasalanan.
Yung salamin.
Pero gusto ko lang naman nagpaliwanag sa kanya eh.
Binabintangan na din daw yung salamin. Sana hindi ka mamamatay.
Alo, magkatabi daw kayo.
Gusto ko paliwanagan yung sarili ko. Kung paano ko siya maitatanggi at paano ko mapapaliwanag yung nagawa kong kasalanan.
No, kasama niyo si mama niyo.
E tinatakbuhan niya ako. Pero teka, nasaan na nga pala si Anthony?
Isa, dalawa, tatlo. Ayaw niyo pa rin mag-alis yan, ha?
Wala naman siya sa bahay nila.
Huli ka!
Saan siya nagpunta?
Wala.
Papunta nga ulit dun sa bahay nila. Ay, sa bahay ng tita niya. Oh, sa bahay nila. Gells.
Oo nga, hindi nga. Maalis na yung busa. Sabi mo na.
Tita?
Pusa na dito daw.
Tita, nandyan po ba si Gells?
Dito lang daw. Hindi mo ano.
Ah, sige po. Sige, sige po.
Dito po.
Maalis na po ako. Pero saan nga, na, nga po nakatira sila?
Nagganon daw siya, bigla siya. Ganun siya.
Sila
Ah! Bigla mo, bigla daw nag-yung
Anthony. Ah, sige po. Salamat po. Ayan, naglipat na pala sila Anthony.
Nagtulak sa'yo eh.
Hindi wala na siya dito. Nimiss ko pa naman siya. Eh, kakauwi ko lang. Hindi ko na agad siya nakita.
Thank you sa'yo ah.
Ella, kailangan mo ito malaman.
Dito si Ana.
Pero, si Gells, si Anthony at ang mama niya ay magkakasabwat. Ako, gusto ko to sabihin sa'yo dahil ayaw kitang masaktan. Basahin mo to. Basa mo na. Lahat yan, pinalano nila at wala silang inano.
Huwag mo gaganyanin na kasi malapit na masira yung kay ate.
Kahit isa, sila lang ang magkakasabwat.
Bakit malapit na masira?